Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakarami mga teams na nga po nakikipag-agawan na kay Pascal Siakam. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mayroon nga na pong regalo ang NBA sa Los Angeles Lakers ngayong bagong taon. Matapos lamang nga pong ilang araw mula nang i-trade ng Toronto Raptors si OG Anunoby papunta sa New York Knicks, ay may inilabas na nga pong balita ngayong araw ang isang NBA insider na gagawa pa nga po ang kanilang front office ng panibagong trade sa mga susunod na araw. At dito ay inaasahang ititrade na nga po nila ang kanilang natitirang superstar na si Pascal Siakam upang masimulan na nga po nila ang kanilang ginagawang rebuilding ng kanilang lineup. Yes, binabalakan na nga po nila itong i-offer sa iba't ibang mga kupunan. At simula nga po nang lumabas ang ganitong klaseng balita, ay marami na rin naman nga po mga teams na nagpaabot na ng interes sa pagkuha sa kanya, katulad na lamang ng Indiana Pacers, Dallas Mavericks at Sacramento Kings. Bukod rin nga po sa kanilang tatlo, ay plano rin naman nga daw po ng kupunan ng Golden State Warriors at Los Angeles Lakers na makipagsapalaran sa pagkuha kay Pascal Siakam sa pamamagitan ng isang trade. Kaya inaasahan na nga po na magpapagandahan sila ng trade package na may pang-offer nga po nila sa front office ng Raptors upang sa ganon ay makuha lamang nga po nila si Pascal Siakam ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may regalo nga na po ang NBA sa Los Angeles Lakers ngayong bagong taon. Sinabi ko na nga po sa inyo mga katrops na tatlong beses pa lamang nga pong nanalo ang Lakers sa kanilang huling 10 laro ngayong season, at ito na nga po ang mismong rason bakit simula sa pagiging ika-4 na pwesto ay bumagsak na nga po sila sa ika-10 seed sa standings ng Western Conference. Kaya kailangan na nga po talaga nilang manalo sa kanilang mga susunod na game kung gusto man nga po nila makabalik sa itaas ng standings at kung ayaw man nga po nilang bumagsak pa sa Western Conference. At sa kaswerte ang palad naman nga po mga katrops, mukhang malaki rin naman nga po ang tsansa na magagawa nila iyan, gayong may regalo na nga daw po ang mismong NBA sa koponan ng Los Angeles Lakers ngayong taong 2024, at ito ay ang pagkakaroon nga po nila ng magaan na schedule ngayong January. Sa katunayan, para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, magkakaroon nga po ang Lakers dito ng 15 games kung saan 10 nga po dito ay gaganapin sa kanilang home court at 5 naman ay sa road games, kasama na dito ang kanilang magiging laro kontra sa Clippers. Kaya technically ay maglalaro lamang nga po sila ng 4 na beses sa ibang lugar. Bukod rin nga po dyan ay magkakaroon rin nga po sila ng 5 game homestand sa simula ng January, kung saan pagkakataon na nga po nila ito para magkaroon ng win streak. At ang maganda pa dyan mga katrops ay isang beses lamang nga po silang babiyahe sa kanilang susunod na 10 laro ngayong season, at magkakaroon lamang nga po sila ng isang back-to-back games ngayong buwan na mangyayari pa naman sa January 29 at 30 Kaya malinaw na ito na nga po ang oras ng Lakers para manalo at makaangat sa standings.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.